Yo guys, for today's video is mag-a-unbox tayo ng in-order natin sa Lazada. Ito.
A few moments later.
At yun na nga guys, dumating na. So, test, bubuksan na natin. Ayun o, nakasealed. Check natin kung may ano, tornilyo-tornilyo pa. Ito na siya guys, dumating na. Bubuksan na natin. Tapos ikakabit natin sa motor. Ano to? Para saan to? <coughs> Mortal, immortal. Tapos ito yung ano niya. Parang washer. So tara, kabit na natin sa motor. Dito guys, sa pagkabit dito, bali yan, hindi pa yan nakadiin. So idiniin ko na lang yan para makita nyo kung paano ko siya kinabit. At dito nga guys, sa pagkabit nitong bag, kailangan may allowance. May allowance dapat siya para naangat at saka na mailalagay nyo ng maayos yung mga documents nyo dito, papel, or kung ano dito sa motor para madali nyo siyang makuha at mailagay. Madali lang ang pag-install na ito guys, hindi kayo mahihirapan. Yan. Bale may washer siya, huwag nyo masyadong diinan para hindi matanggal yung itim. Pero goods na goods to guys sa mga ano, mahilig maglagay ng license, ganyan. In case na ma-checkpoint kayo, hindi na kayo mag-aalongkat sa bag nyo. Pag angat ng motor, yan dyan. ORCR, dyan nyo rin ilalagay. Mga IDs, yan. Madali lang mag-install na ito guys. Tsaka mura lang. Hindi lang pang Suzuki meron dito, meron din pang Yamaha, meron din pang Honda. Ayun o. Lalagyan na natin to guys ng mga documents natin tsaka ID. Titesting na natin to guys. Ayan. Hindi kasya. Kailangan tanggalin natin yung plastic. Mamaya, itong IDs ilalagay ko na rin. Isa, dalawa, tatlo. Ayan.
Astig to guys, kita nyo. Ayan, tatanggalin na natin sa plastic. Ayan. Tupiin na lang natin. For safety rin to guys. Yan. Sa mga gusto mag-avail na yun to guys, click nyo lang yung link. Medyo okay sa akin na may ganito yung Smash ko na bag. Ayan o, kita nyo naman guys. O diba?